East Asia Super League na naman at narito ang Abando Plays na kung saan twenty-two puntos ang nagawa nila kay at pinanis-panis nga nila at tinambakan ng kanilang kalaban ng malakihang puntos. Bakbakan rin ng Chiba Jets laban sa Anyang, labanan ng mga number one at wala pang talo dito sa E A S L. Anyang Jungkwanjang, reigning East Asia Super League champion at K B L champion, dalawang korona ang dinedepensahan sa kasalukuyan. Plays at highlights ni Abando kontra sa team na Pikunin at Red Boosters kontra naman sa team ng Chiba Jets, umpisahan na natin. First play para kay Abando, maganda at mabilis ang ikot ng bola, in rhythm ang galawan ni Abando, tumira ng tres sa harapan ni Marcio, pasok para kay Lakay. Good defense naman ang ipinakita ni Lakay sa play na ito, meron pang konting pa-flying kick si Perez para magkaroon ng space sa kanyang tira, ngunit nanaig pa rin ang depensa ni Renz sa play na ito. Tres na naman ang pinakawalan ni Lakay sa play na ito at maagang ang nakakalayo ang Anyang sa score. Good defense play na naman para kay Lakay sa play na ito at nasundan pa ng mabilis na opensa mula rin dito kay Abando. Dinipensahan na nga ni Abando si Perez tapos iniwan pa niya at iniskuran. Nagkakaiwanan na kagad sa score sa larong ito. Kawawa naman ang malaking tatuwa laban kay Abando. Ang laking tao pero hindi makuha ang rebound kontra sa mas maliit at payat na Renz. Athletic ability ni Abando pinakita na naman sa play na ito. Sa next play natin, hindi lamang score ang ginawa ni Abando. Steal sabay score, Liga ng Pilipinas hindi na nakakasabay sa laro. Foul naman ang tinawag kay Abando sa play na ito pero hindi sang-ayon si Lakay. Nagkabanggaan pa sila ng import ng kanilang kalaban, pangiti-ngiti na lamang itong si Lakay. Next Abando play, pinigilan si Abando sa pamamagitan ng foul sa free throw line niya ngayon, kukunin ang kanyang puntos. Sa tres naman ngayon nakapwesto si Lakay, sinukat ang depensa, biglang tira ng tres, pasok na naman ang tira at solid nga rin ang laro ni Renz sa game na ito dahil na rin sa twenty-two puntos ang kanyang nagawa kontra sa depensa ng Beermen. Napag-iiwanan na nga sa score ang S M B at tambak na tambak na sila sa game na ito at parang ayaw na nilang ituloy ang laro dahil sobrang nakakahiya na nga ang score, kaya naman hindi na pang basketball ang galawan. Gustong palitan ang laro ng rugby, solid na pisikalan, balyahan at banggahan, technical ang tawag ng referee, hindi na pang basketball ang galawan, doble talo ang naranasan ng S M B sa game na ito. Sumunod na play ni Abando, hindi mawawala ang highlights ng laro at sagot yan ni Abando. Maganda na sana ang pagkakabutata ni Renz dito kay Perez pero goaltending ang tawag ng referee, isa na naman sanang highlights ng laro para sa Anyang at kay Lakay. Dito naman, nawawala na sa kanilang katinuan sa depensa ang S M B at biglang pasok si Abando, libreng-libre ang tira, tinginin na lang ang mga players ng S M B. Rebound play para kay Lakay, umikot ng konti, puntos na naman para dito kay Abando. S M B wala na ngang laro, gusto na lang matapos ang game at umuwi na lamang. Tapos na rin ang paghihirap ng S M B sa score na one hundred forty-two eighty-seven fifty-five points ang kalamangan ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters, record para sa kanilang team sa isang international game. Kailangan lang naman mag-improve ang liga ng P B A at sabayan ang standards o taas ng level ng kompetisyon ng K B L at Japan B-League dahil kaya naman nilang gawin ito kung gugustuhin nila. Nang sa ganoon ay sila ang lumabas na hari dito sa East Asia Super League.
Ngayon magkakasubukan ng Anyang kontra sa team ng Chiba Jets. Magandang matchup ito, Abando kontra kay Yuki Togashi at parehong walang talo ang dalawang teams na ito dito sa E A S L. Update naman tayo sa team ni Abando at binitawan na nga nila itong si Spellman. Hindi na nga lumalabas ang best game ni Spellman sa Anyang na isa sana sa inaasahan ng Red Boosters para magpapanalo sa kanilang team, pero bumaba nga rin ang kalidad ng laro ni Spellman na pwedeng isa sa naging dahilan kung bakit nga nila pinalitan ito. Back-to-back games ang mapapanood natin ngayon dito sa E A S L. Kung meron tayong Anyang Jungkwanjang kontra sa Chiba, ay meron namang Kuryente kontra sa Hari, Meralco Bolts versus Ryukyu Golden Kings ni Tamayo o kinabibilangan na team ni Tamayo. Malakas ang Ryukyu Golden Kings at inaasahan na ng mga Pinoy basketball fans na olats na naman ang P B A team sa game na ito, pero bilog pa rin ang bola at kung pasok ang karamihan ng tres ng Bolts mula sa first quarter at fourth quarter ay posible na baka sila pa nga ang manalo sa game na ito, pero hindi naman yon ganon kadali dahil merong depensa ang Golden Kings at sila rin ang Japan B-League champion last season. Pilay ng konti ang Anyang kontra sa team ng Chiba Jets dahil na rin sa nag-iisa lamang si Monroe na import kontra sa Jets at wala pa ngang kapalit itong si Spellman at naghahanap pa nga ang Anyang. Pero kapag nanalo pa rin ang Anyang sa larong ito ay mabibilib rin talaga ang mga K B L fans, two versus one import ang labanan. Hindi na nga rin gaanong umaasa ang mga Pinoy basketball fans sa laro ng Bolts kontra sa Ryukyu Golden Kings dahil solid na solid ang laro ng Ryukyu Golden Kings sa Japan B-League. Kulang nga lang ang playing time ni Tamayo sa Ryukyu Golden Kings at isa pa naman siya sa inaabangan ng mga Filipino basketball fans dahil na rin sa may laro naman itong si Tamayo, yun nga lang ay hindi siya nakakakuha ng magandang play, hindi katulad ni Abando na talagang pinagkakatiwalaan ng Anyang, merong play para sa kanya at maganda-ganda rin ang playing time na ibinibigay dito kay Lakay sa team ng Anyang. Para sa atin, lamang ang Ryukyu Golden Kings kontra sa team ng Meralco Bolts at lamang naman ang Chiba Jets kontra sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Considering na wala na nga si Spellman at si Monroe lang ang aasahan nila sa game na ito, ang kanilang nag-iisang import.